Sa bansa kung saan ang boxing ay higit pa sa esport, ito ay simbolo ng pag-asa, pagsisikap at pangarap. Iilan lang ang umangat ng sobra. At isa sa mga pangalan na tumatatak sa kasaysayan ng Pilipinas ay si Manny Pacquiao. Ngayon, habang unti-unti nang sumisiklab ang pangalan ng kanyang anak na si Eman Bacosa Pacquiao sa mundo ng boxing at kasabay nito sa showbiz, tanungin natin, ano nga ba ang maaaring pamana ni Manny kay Eman? At paano maaaring maipagpatuloy ni Eman ang legasyang iniwan ng kanyang ama, hindi lang bilang anak ni Manny, kundi bilang sariling tao, atleta, at personalidad sa publiko? Sa pag-ikot ng kwento, mula sa hirap at pangungulila ng pagkabata hanggang sa entablado ng ring, hanggang sa pag-asa ng bagong henerasyon, titingnan natin ang mga posibleng pamana ni Manny kay Eman. Ang talento, disiplina, pananampalataya, halaga ng pamilya, at legacy bilang simbolo ng pag-asa. Talentong namana ang husay sa boxing. Isa sa pinakamalinaw na pamana ni Manny kay Eman ay ang talento sa boxing. Ayon sa record, si Eman Bacosa Pacquiao ay professional na boksingero na may record na 7 panalo, 0 talo, 1 tabla, at may 4 na knockout wins. Lumabas na noong Oktubre 29, 2025 sa undercard ng event na Thrilla in Manila, dalawa na naig si Eman laban kay Nico Salado sa isang 6 na round unanimous decision, isang panalo na umaani ng papuri at isinabuhay ang pangalan Pacquiao sa ring. Ayon sa isang artikulo, bumuo na siya ng steady improvement na nagpapakita na may control siya sa galaw, may determination, at may potensyal na makilala hindi lang bilang anak ni Manny kundi bilang sariling boksingero. Mula sa bundok ng Tagum hanggang sa malaking entablado ng Araneta Coliseum, ipinapakita ni Eman na hindi isang paasa lang dahil sa apelyido, kundi isang atleta na may puso, tapang at sipag. Ito ang unang pamana, ang talento at pagmamahal sa boxing na tila natural sa dugo, ngunit kailangan patatagin ng pagsasanay, disiplina at puso. Disiplina, pananampalataya at values pamana ng pagkatao. Hindi lang skill ang naipamana. Mula sa mga panayam at salaysay ni Eman tungkol sa kanyang pagkabata at pagpapalaki ng kanyang ina, lumilitaw ang isang mas malalim at mahalagang pamana: pagkatao, disiplina at pananampalataya. Sa isang ulat, sinabi ni Eman na ang kanyang ina, Joanna Rose Bacosa, ang nagpalaki sa kanya ng may pagmamahal, disiplina at pananampalataya at ito ang naging pundasyon ng kanyang pagkatao at pagkahilig sa boxing. Kahit noon siya ay binubuli, tinanggap niyang may kahirapan, gutom at pangungulila at ginamit niya itong hamon para patunayan ang sarili.
Ngayon, bukod sa boxing, isinasabuhay ni Eman ang pananampalataya ayon sa kanya. Bahagi ng kanyang buhay at ng kanyang pag-angat ang panalangin at pagtitiwala sa Panginoon. Sa madaling salita, may inabot si Manny hindi lang ng ring gloves at academy training kundi ng isang karakter. Pagtitiis, pananampalataya, disiplina, at respeto sa pamilya. Ito ang mga subtler pero matibay na pamana. Pagkakataon at ang pinto ng mga oportunidad legacy sa pangalan at exposure. Hindi biro ang pangalan Pacquiao. Ito ay simbolo ng tagumpay, kasikatan, at pag-asa. At para kay Eman, may kaakibat itong mga oportunidad pero kaakibat din ng pananagutan at mataas na expectation. Kamakailan, opisyal nang pumirma si Eman ng kontrata sa Sparkle GMA Artist Center, talent arm ng GMA Network. Ibig sabihin, binuksan ang pinto ng showbiz para sa kanya. Matindi ang naging reaction ng publiko, marami ang nagbigay pansin hindi lang dahil siya anak ni Manny, kundi dahil may hitsura siya, may likas na charisma, may nagsabing kahawig siya ng isang sikat na artista, kaya may pangako raw na maaaring sumikat siya sa larangan ng entertainment. Pero ayon sa isang artikulo, may malinaw na hangganan si Eman. Nilinaw niya na ang pangunahing focus niya ay boxing at pipiliin lang niyang pumasok sa showbiz at endorsements na aligned sa values niya, lalo na sa kanyang pananampalataya at personal na paniniwala. Ibig sabihin, isang malaking pamana sa kanya ang access sa exposure, posibilidad ng multi-career, boxing showbiz, bagamat may responsibilidad. Pwede niyang gamitin ang pangalan Pacquiao para makuha ang spotlight, pero nasa kanya pa rin kung paano niya gagamitin bilang tulay para sa sariling dignidad o bilang simpleng anak ng sikat na boxer. Pagsasabuhay ng legacy ang pagpapatuloy ng pangarap, hindi lamang ng pangalan. Para sa maraming tao, madaling sabihing anak siya ni Manny Pacquiao. Pero para kay Eman, mahalaga na mabigyang kahulugan ang legacy. Hindi bilang linear na ipapamana yung lahat, kundi bilang hamon na gawing sarili ang legacy. Ayon sa isang artikulo, kahit may magandang record si Eman, may pag-iingat siya. Hindi lang nito hinahangad ang suporta dahil sa apelyido, kundi pinagtatrabahuhan niya ang kanyang sariling identidad bilang boksingero. Ipinahayag ni Eman na nais niyang pahalagahan hindi lamang ang boxing, kundi ang kanyang ina, pamilya, at pananampalataya, isang pahiwatig na ang magiging tagumpay niya ay hindi lang para sa sarili, kundi para sa pamilya at bilang inspirasyon sa iba. Kung siya'y magtatagumpay sa ring man or sa entablado ng showbiz, may oportunidad siyang baguhin ang narrative mula sa pagiging anak ng maging siya si Eman Bacosa Pacquiao na may sariling kwento, tagumpay at inspirasyon.
Sa ganitong paraan, ang pamana ni Manny ay hindi simpleng yaman, pangalan, kasikatan, kundi isang hamon at pagkakataon para sa isang bagong henerasyon na may kasamang responsibilidad, bangon at pag-asa. Mga hamon at panganib. Bakit hindi basta pamana lang ang kwento? Pero gaya ng anumang pamamana, may kaakibat siyang hamon. Hindi lahat ng magpapamana ay makakamit agad. At minsan, ang pamana mismo ang nagdadala ng mabigat na expectation. Ito ang ilang posibleng hamon para kay Eman. Expectation versus sariling identity. Dahil siya ay anak ni Manny Pacquiao, natural ang paghahambing sa record, sa estilo, sa hitsura, sa pressure. Pero gaya ng nabanggit sa artikulo, may hangganan si Eman, hindi siya Manny. Halo ito ng benepisyo at bigat, kailangan niyang buuin ang kanyang sariling identidad. Publikong opinyon, kritisismo, at scrutiny. Mula sa kanyang pagkabata, umangat ang mga issue tungkol sa anak sa labas, pangungutya, pambubuli, lahat ng iyon ay pwedeng bumalik lalo na kung malaki ang pag-angat niya. Pagkiling sa showbiz versus seryosong boxing career. May oportunidad siyang sumikat sa showbiz, ngunit kailangang matino ang diskarte. Baka mahadlangan ang paglaon sa boxing kung masyadong manlibre sa entablado, interviews at endorsements. Kailangang balansehin sariling disiplina at halaga ng sakripisyo. Kahit may pangalan, hindi garantisadong magiging mahalaga si Eman, depende sa sakripisyo niya, kasipagan, at pagpapakita ng integridad. Ano ang maari nating matutunan mula sa kwento ni Eman at Manny? Bilang manonood, tagapakinig at bilang Pilipino, may mga aral tayo na pwedeng makuha sa kwento ng dalawang henerasyon. Hindi sapat ang pamana lang, kailangang pagsikapan. Pwede kang tamasahin ang pangalan, pero hindi ito garantisadong magdadala ng tagumpay. Nasa iyong sipag, disiplina at prinsipyo. Paggalang at integridad ang tunay na mahalaga, hindi lang boxing gloves, hindi lang spotlight, kundi pagpapakita ng mabuting karakter. Pagpapatawad, pag-asa, at pagbibigay halaga sa pamilya at pananampalataya, isang elemento na madalas nakakaligtaan kapag nauupo na sa entablado ng kasikatan. Ang kwento nina Manny at Eman Bacosa Pacquiao ay hindi lang tungkol sa ama at anak. Ito ay larawan ng pag-asa, pagsisikap, pangarap, at pagbabago. Sa pamana ni Manny, talento, disiplina, pangalan, exposure, may kasamang responsibilidad at hamon. Pero may pagkakataon din si Eman na gawing lehitimong sarili niyang kwento.
Sa huli, maaaring magtagumpay siya o maaaring madapa. Ngunit sa bawat suntok, sa bawat araw ng pagsasanay, sa bawat desisyon sa buhay, dala niya ang pamana ng isang alamat. May tatak siya ng Pacquiao. Ngunit higit pa doon, may karapatan siyang patunayan na si Eman Bacosa Pacquiao sariling tao, sariling pangarap, sariling laban. At para sa mga manonood mo siguro, makikita nila sa kanya ang isang bagong pag-asa ng isang binatang Pilipino na hindi sumusuko, na may paniniwala, na may pangarap.